So ngayon po mga kapatid, isang mapayapang buhay. So ngayon po mga kapatid, at magbabahagi rin po ako ng ora rin po na bigay rin sa mga duwende rin po na nilalang rin po mga kapatid. Galing po sa nilalang po na mga duwende, hindi po nakikita. So tas yung mga ano rin po, yung or-, orasyon rin po sa mga ano din po, sa mga pan, ano din yung pang, pang protection rin na bigay rin po ng engkanto rin po mga kapatid. At ibabahagi ko rin po dito mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, yung mga ganyan po mga elemento ay totoo rin po yung mga ganyan rin po. At di sila basta-basta nagpapakita sa mga tao rin po mga kapatid, hindi po sila nag, ano, nagtitiwala rin po. Kaya, so ngayon po mga kapatid, at lagi tayo mag-ingat sa mga aura na mga napupulot. Kasi sa mga ganyan eh, marami na siraan ng ulo rin po mga kapatid. Kailangan yung tama talaga yung mga aura, yung kung saan yung nakakuha yung mga orasyon rin po niya mga kapatid. Marami kasi nawala sa katunuan rin po sa ano. Lalo yung mga ganyan po mga kapatid, pag nagkakabisado rin kayo ng mga ora, kung orasyon rin po mga kapatid, dati yung nagbabakod rin kayo sa sarili nyo rin po mga kapatid, kasi nakakalambot ng katawan rin po yan. Yung parang ano mo na hindi mo maintindihan, parang lanto type po mga kapatid. Ah, nasubukan ko na rin po mga kapatid. Alam, noon na rin kasi na yung noon, nagtatrabaho pa pa ako sa Almix po yun, yung sa Almix, yung sa M M A Almix po. At yun, doon po ako nagkakabisado ng mga orasyon, doon sa company rin po. At hindi ko, hindi ko yung na-expect na lambot din pala ako. Hindi kasi ako naniniwala na pag hindi ka nakapagbakod sa sarili mo, yung nakapagderde rin po mga kapatid, para hindi ka lambot, para hindi ka mabalikan. Hindi pala nakabalikan rin po mga kapatid. Hindi rin kasi ako naniwala, hindi ko kasi ma-expect na ganun rin pala mangyayari. Parang lantutay na, ano, ewan ako na lantutay na gulay rin po mga kapatid. Kaya sinabi ko na rin po sa mga ganito rin po dito mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, yung mga kakampusa pala yung nag-ano po sa mga larangan ng spiritual rin po, yung pagde-devotion, pati yung pagpupuder, pati yung, yung pagbalabal, bakod, pati yung ano yung mga ganyan rin po mga kapatid. At lagi po tayo magdasal at palakasin natin yung connection sa Diyos rin po, para pag mag-ano rin po tayo bumigkas ng mga orasyon rin po mga kapatid, para mapagana rin po natin at umus tayo sa kamalian. Meron, kahit naman din ako nagkakamali rin po mga kapatid. Kasi kahit hindi, hindi na rin kasi nawalan rin pagkamalian na rin sa tao. Lalo sa mga ibang tao rin kasi iba rin yung pag-iisip. Kaya minsan tayo nagkakamali rin tayo. Iba rin kasi yung mga tao, ma-, marami rin kasi mga loko-loko rin yung mga kagayan. Kaya minsan eh, na-apektuhan ka rin sa sarili mo, nakakagawa ka rin. Ganun rin po mga kapatid. Kaya medyo tayo umiwas sa mga ganyan rin po mga kapatid, para maiwasan tayo. Marami rin kasi mga <laughs> dito, kaya napapatingin to rin, papatingin na rin po sa itas rin po mga kapatid, oh. Sa itas yan. Nandito kasi ako sa bundok rin po mga kapatid eh.
Kaya po mga kapatid, eh, may mga mangga rin po yun dyan sa mga itas po niya, no? Ang dami mga mangga rin po niya, no? Ano pa po, no? Kaya langgam na rin po mga kapatid. So ngayon po mga kapatid, yung mga ganitong mangga rin yung ganyang uri po mga kapatid, may mga ganyan rin. Hinahanahan rin kasi isa rin sa mga tambayan rin ng mga elemento po yan. So yung mga ganyan rin po mga bagay. So ngayon po mga kapatid, tagan dito lang po at nag-ano rin po ako na dito. Nag-video na rin po ako dito at pinakita ko na rin sa inyo kung paano ako mau... Ay, hindi ko na rin kasi bibidyo na rin kung paano rin po ako manguha ng mga mangga rin sa itas rin po yan dito mga kapatid. Kanina rin po pala, pumunta rin po pala ako sa palengke dito sa lugar po namin, sa Tanza rin po. Kasi kukuha rin po ako rin sa export na rin po kasi yung police clearance ko rin po mga kapatid. Pa online na, online na rin po kasi yung police clearance na rin po mga kapatid eh. Nandito po sa bag ko po mga kapatid eh. Babalik na naman. Kasi pag yung pumunta pa ako sa police clearance po mga kapatid, bumalik na naman ako. Kala ko pumasok na sa G S nila sa ano, sa police station na rin po, hindi pa pala. Eh, babalik na naman ako ulit sa palengke po. Dito sa may Tanza po. Kasi mag-aaral rin po, mag-aaral pa ako, gwardiya ako po mga kapatid. Ayan, ka-gwardiya rin po. So ngayon po mga kapatid, at hanggang dito lang at lagi po tayo mag-ingat kung saan tayo naparoon, kung anong mga ginagawa rin po natin. At naway paggabayan tayo ng maigi ng Diyos rin po. Lagi kayo magbasa sa Diyos na buhay. At pasalamat rin po. Maganda rin kasi sa pasalamat sa Diyos rin para mapalakas sa ating connection sa Diyos rin po.